Ay, natatandaan mo kami? Natatandaan niyo po kami? Ba't umiyak po kayo? Pinagdala namin kayong bigas kasi nung nakaraan, sabi niyo pambiling bigas.
Wala.
Kaya, saan po kayo na? Saan kayo nakatira?
Taga dito rin, anak.
Saan po dito?
Sa may San Anton.
Malayo po dito?
Hindi, di taga dito ko sa may lipat na.
Ayaw niyo, atid namin kayo? O, dyan pa rin kayo?
Dito muna ako, anak.
Ah,
Mamaya pa ako nauwi.
Kainit po, baka may stroke kayo dyan.
Nasanay na ako, anak.
May anak po kayo?
Wala, matandang dalaga ako. Hindi ako nakapagpamilya, nakapag-asawa.
Ah, mag-isa lang po kayo doon.
Hindi po, meron naman po akong kasama.
Ah, wala po kayong number, Nay?
Meron, anak. Meron ako maliit na cellphone.
Kunin ko po yung number niyo.
O, sige, nak, memorize ko naman, anak.
Para pag nadadaan po kami.
Oo, anak.
Number niyo po?
0906
06
13 75 141.
13 75 141.
Oo, anak.
Ano po yung pangalan niyo, Nay?
Sabihin na lang dyan, Nanay Tess.
Nanay Tess.
Opo.
Sige po, Nanay, ingat na lang po.
Salamat sa kabutihan, anak.
Nanay Tess.
Kaya.